Good morning mga tropa. Ayun, flex lang natin yung mga ibon natin na gagawing baseline sa aking loop. Ayan, mga simple lang naman to. Ayan. Start natin sa isang hen. Ayan. Ang hen na ito ay galing sa aking tropa. Pahiram lang to ni Hugo from Bunuan. Uh, ang history naman ng ibon na to, ano siya, uh, nakuha sa Bolinao, nilaro sa O B P C, pero hindi ko alam kung hanggang third or fourth lang, tinigil na niya na ta, ginawa niyang breeder. Ngayon, yung isang, isang ano naman nito, yung isang cock na nilaro niya nung nakaraan, uh, ano na eh, bumabagyo, ang, bili, ang lakas ng ulan, uh, from five hundred fifty-four bird, yung isang anak nito ay nakauwi. twenty-five lang silang nakauwi nun, nung time na yon. Kaya itong ibon na to, uh, sure ako na maganda yung ilalabas, basta makondisyon lang yung kanilang mga anak. Ayan, bago i-breed. Ayan, pero unknown, unknown line ito. Ayan. Hmm. Kay Hugo to ng Bunuan. Nahiram ko sa kanya. Yun, dito muna tayo sa mga unknown line. Pero alam kong maganda kasi galing sa mga kakilala ko na dito nagkakalapati. Kasi mahirap naman yung kukuha ka sa mga hindi mo kilala. Minsan kasi, uh, baka, minsan kasi hindi naman lahat. Uh, baka ibigay sa'yo yung mga sitter lang. Ayun. Ito naman, ang history nito, unknown line din. Pero, uh, gift bird lang ng pinsan kong si James De Vera. Ayan, kak. Ito naman ang ibon na to, uh, hanggang pagudpod yung kanyang uwi. Uh, lagi lang siya, hindi naman siya, hindi naman siya kasama sa sa karera noon, pero pinapamasahihan lang siya. Kasi ang gusto sana ni insan ko noon ay mawala. Kaso nga lang, laging umuuwi at umuuwi. Ayan o, yung kak. Uh, may last lap pa sila atay ng pagudpod eh. Isinakay ulit ito, nakauwi na naman ng Pangasinan. Ayan. Kay shoutout sa aking pinsan na kay James De Vera. Yun, ito yung kak niya. Ah, hindi ko to sana pipiliin kasi walang singsing. Ayun, pero ito, ang ginagamit nila noon, yung clip ring kasi pwede dati. Ngayon, di, ang alam ko hindi na pwede. Ayan. Shout out sa pinsan kong si James De Vera sa pagbigay ng ibon na ito. Hmm. Unknown line pero at least alam kong may tinapos. Umuwi yung kanyang homing instinct. Yun naman ang mahalaga eh. Ayan.
Sa mga online muna tayo. Pero may mga binubuga naman kahit papano. Ito naman, unknown line ulit. Uh, gift bird ulit ng aking bayaw. Shout out kay Patrick Tan. Uh, nilaro niya rin ito. Uh, nagkaroon ng certificate. Uh, Pampanga, hindi ko na alam. Tulap sa ata sir eh. Ayan. Hmm. Kak din dito. Ayan. Hmm. Unknown line pero may may tinapos kahit papano. Sabi nga ng mga ibang breeder, kung mag-uumpisa ka, eh doon na sa alam mo. Eh, yan oh. Hmm. Yan. Sa bayaw ko to. May certificate. Ito din. Ah, uh, unknown line din siya pero may tinapos din. Alilim finisher. Uh, with certificate ito. Nakuha ko sa aking bayaw dito sa Gasang. Ayan, one hundred days challenge. Uh, two months pa lang siya nung nilaro. From Pangasinan to Alilim, Ilocos Sur. Uh, ayun. Ito yung mga magiging baseline ko dito. Ayan guys. Hmm. Nag-iibon din yung nagmamay-ari dito kay Darius Loop. Ayan. Nakuha ko sa kanya. Next guys, doon naman na tayo sa may mga linyada na ibon. Ay, hindi pa pala. Meron pa pala akong isang unknown line dito. Yan. Galing naman to kay J D Vera. Ah, yung kay si J D Vera, pinsan ko rin yun. Ah, dati naglalaro sa Pampanga. Yung kanyang mga ibon rekta kay Rodel Dungca. Ito siya nag-breed. Nung inakay, pinalalamogs dito sa Mangaldan. Ayan. Ginawa ko ng stock bird. Ayan. Kasi ang mga ibon nun, puro kay Rodel Dungca lang siya kumuha. Kaya linyada nito. Uh, for sure by line to, nasa notebook niya. Ayaw ko lang naman nang itanong sa kanya kung, kung alamin. Yan. Kak. Next tayo sa may mga linyada na. Ito naman po, Fujioka. Hen. Yung kanyang tatay, uh, banded ni Sir Marvin Villalama. Villarama. Yan. Yung, yan o. Pero yung pinagkuhanan natin, uh, ayaw magpasabi. Yan. Pero legit ito na ibon. Yan. Uh, gagawin kong breeder. Bata pa kasi. Yan.
Hmm. Iko-cross ko sa mga may linyada kasi ang plano ko yung may mga linyada lang ang pag pagko-crossing ko yung mga unknown line, sila-sila na lang. Ayan. Para hindi mawala. Next naman natin yung kay galing kay Sir Mario Tercero na hen. Ayun, lugon pero to, lugon. Hmm. Ito naman, direct na binili ko kay ano, Sir Mario Tercero. Bali, pagudpud siya, pagudpud finisher siya. Pero hindi ko, uh, nakalimutan ko na nawala to eh. Mga two to three months ata bago nakauwi. Ayun. Ang importante lang naman sa akin, uh, yung instinct na, instinct ng ibon. Uh, malay natin, baka tumukod siya, nahuli ni Boy Dagit, or naabutan na siya ng hapon, the next day sana uuwi, eh, nadagit. Yun lang naman ang history, uh, pwede nating masabi na nangyari sa kanya. Ayan, nakaalalang umuwi. Pagudpud to Sampabyan. Uh, ginawa ko ng breeder. Ayan guys. Kay Sir Mario Tercero ito. Medyo matagal bago ko napaasawa. Bali ang ano nito, Reso ex sa Manila Bird. Ayan, hmm, mukhang netoy. Yung pinaka baseline ko dito na kak. Yan, yung siya yung pararamihin ko. Ito. Basra. Galing sa kumpare kong si G M Castillo ng Malasiqui. Ayan. Hmm. Ito yung magiging baseline ko dito. Siya yung pararamihin ko dito. Iko-cross ko na lang sa mga may mga linyadang ibon ko. Kasi yung mga unknown line, sila-sila na lang. Yung ito Basra, Reso, tsaka Fujioka. Ayan. May inakay na ito. Bali, pasuksok ni, ano, ni tropa ko na si Hugo. Ilalaro niya ngayon. Tignan natin kung anong magagawa. Sa next clutch naman, ano na, uh, magtatabi na ako ng anak nito. Ayan. Kasi pahiram lang ito ni G M Castillo. Ayan. Ang gagawin ko yung mga anak nito, gagawin kong stock bird. Uh, ipipersonalize rin ko lang sa akin. Ayan. Hmm. Ayan, kung sino nakakakilala kay G M Castillo, ayan, napaka-humble na tao yan. Ayan, support na rin po yung kanyang, ano, kanyang vlog, uh, Max Boto Vlog. Ayan, uh, bali si G M Castillo nag-aano din yan. Nag, dating nagkalapate pero ngayon nag, medyo naglaylo siya. Pero ang ano ni kumpare ko sa aso talaga siya. Ayan, sa mga American Bully, K nine dog, ayan, magaganda. Tsaka sa mga manok, ayan, rekta siyang bumili. Magaganda yung mga manok doon. Mga rektang binili niya sa iba't ibang lugar. Talagang quality. Namuunan talaga siya. Ayan, pati sa mga kalapati dati namuunan siya. Ayan. Hmm.
Yan guys, nakita nyo na po yung baseline na, pinaka baseline natin dito. Yung mga unknown line ko na mga finisher, sila-sila lang yung i-breed ko. Pero at least kahit unknown line, uh, alam ko na talagang may tinapos sila at kinuha sa mga bayaw. Ayan. Sa mga tropa. Ayan. Kaya ang iikot sa akin na linyada, uh, Riso, Fujioka, tsaka Basra. Ayan po, sa susunod na clutch. Ayan, pwede tayong magbigay sa mga tropa natin. Ayan. Upload natin to sa ating YouTube channel guys. Ayan, pa-support naman yung aking YouTube channel na Frogman Makasta T V. Ayan, pa-subscribe na lang po. Ayan. Mm. Sa mga tropa ko dyan, huwag kayong mag-alala. Uh, hindi tayo madamot sa ibon dahil kalapati lang yan. Sa, ma sa susunod, pag nakuha ko na yung mga ibon ko na pwede na, yung mga stock bird ko at mga ilalaro ko at nabuo ko na, uh, kayo naman ang susunod sa mga subscriber ko rin dyan. Ayan. I-ano din natin yan guys. Yan, nakita nyo na. Hmm, bukod din doon sa mga aso guys. Yan, thank you.